Good day guys, for today's video, Yamaha S T X one two five ay bibigyan ko ng idea kung paano i-tester ang kanyang voltage regulator. So sa voltage regulator ng Yamaha S T X one two five guys ay may apat na wire, no? Black, red, yellow, red, at saka white. Yan pong apat na wire guys ang laman ng ating voltage regulator. So ang i-test natin ay ang kanyang charging guys, no? Sa charging naman, ang dalawang test rod ilagay lang natin sa kulay black at sa kulay red. So siyempre dapat paandarin natin ang ating motor na walang fuse, no?
Okay.
Para lumabas at ma magkaroon tayo ng output sa kanyang regulator. So ilagay natin yun guys, no? At tapos paandarin natin. Kapag ating motor ay naka-R P M guys, oh, o naka-accelerate, no, ang output voltage niya ay four point eight eight. So yan po ang kadalasan guys, no? O pinakamataas is five to six.
Ito, yung basa na siya.
Kapag naka-minor naman nating motor, ang lumalabas na na voltahe ay nasa mga two point, yun guys.
Oh, basa na siya. Nasa four. four,
Yan, pabago siya kasi nga is taas pa ba ang ating minor. Nasa mga two point four three. Ibig
two, four, two, two.
ang tanong kung bakit mababa ang ating charging ng ating Yamaha S T X one two five, ang purpose nun guys, no, is para maiwasan natin magkaroon ng over voltage, no? Kasi po ang Yamaha S T X one two five ay battery operated. Oh, no. Ibig sabihin, pag battery operated, ang ating C D I ay nakadepende lamang sa charging at saka sa kanyang stator. Kapag malakas ang ating charging, may possible na puputok ang ating C D I. Kaya po yan po ang design ng regulator ng Yamaha S T X one two five. So kapag naka-experience kayo guys at nag-try kayo mag-test ng ganyang output, na ibig sabihin, goods na goods ang ating charging system. So ang next naman natin i-check guys ay ang kanyang lighting, no? Pag-test naman ng lighting, dapat ilagay nyo ang test rod sa ground ng isa, tapos yung isa naman isa yellow, red na wire, no? So kapag ganitong output voltage ang experience guys, kapag lumagpas ng twelve pataas is dapat na kayong mabahala, no? Possible kasi masisira ang inyong bumbilya. Tingnan naman ang resulta guys, no? Nasa mga twenty plus ang output voltage ng kanyang regulator. So kaya ang nangyari is dalawang beses nagpalit si Bossing ng bulb sa kanyang headlight. Kaya ito ay sinanggol ni Bossing para daw ma-check kung sira na nga ba ang kanyang regulator. Siyempre guys, matik sira po ang kanyang regulator. Kahit goods ang kanyang charging, basta over voltage ang output ng kanyang headlight, automatic sira ang kanyang regulator guys.
ten, ten.
Halimbawa kung okay yung uh, lighting tapos ang charging naman ay abnormal kasi nag-over voltage, sira pa rin ang regulator guys. Dapat ang charging at saka lighting ay goods ang output, no, based sa design ng ating regulator.
Charging yung. Sige.
So tanggalin natin ang kanyang fuse at i-check natin uli ang kanyang charging.
I-double check lang natin guys. Yun, normal talaga ang kanyang charging at hindi lumalagpas ng seven volts pataas. Protected po ang kanyang C D I in case mawalang o masira ang kanyang battery. Hindi siya nag-over, nag-over voltage. Ang problema lang ng kanyang motor guys o reklamo ni Bossing is pangalawang beses siya nagpalit ng headlight bulb at at madalas itong o mabilis itong nap-, naponde no, o nabasted. So, ang dapat gawin is magkapalit si Bossing ng regulator. Mahal pa naman ang original na regulator guys. Nasa mga one K plus, no? Kapag mga replacement naman ay nasa mga two hundred fifty plus lang. So, check natin uli ang kanyang regulator guys. I-double check lang natin, no? Para sure talaga na may proble-, walang problema ang kanyang lighting sa kanyang regulator, no?
Okay.
So, check natin gamit ating test light bulb. Kapag nabasted yan, sure ball, sira ang regulator natin, ang kanyang headlight. Yun, busted ang bulb guys, confirm. May problema talaga sa kanyang ilaw ng kanyang, uh, regulator o sa kanyang lighting. Sira pa rin siya guys. Wala tayong magawa dyan. Pwede natin mapakinabangan yan. So, i-convert lang natin ang ating headlight ng battery operated. Pwede na tayo mag-engine drive operated.
Okay.
So, pinakita din ni Bossing guys, no, ang sitwasyon ng kanyang battery. Sa akin kung okay lang ba. Pansin ko sa battery ni Bossing, no, ay walang laman o hindi level ang, ang kanyang battery, battery solution o tubig sa kanyang baterya. Kaya nagresulta siya guys na parang lumulubo ang part na yan. Kasi nga guys, is yung part na yan is walang tubig, no. So, kapag mga maintenance, no, ibig sabihin dapat minomonitor nyo ang level ng tubig ng bawat plates ng battery. Kasi kapag hindi nyo na-monitor ang tubig o solusyon sa inyong battery, maaari itong masira at masayang.
Okay.
Tulad ng free maintenance guys, no, kapag nasisira o nagde-drain, automatic dispose agad at hindi na mapapakinabangan. Itong maintenance ay i-monitor lang natin ang tubig o level.
Okay.
Kapag ang lobat is lagyan natin siya ng solusyon, pwede na siyang ipa-charge at goods agad. Yun po advantage ng maintenance guys, no? Kaya tinatawag siyang maintenance kasi dapat natin siyang minomonitor yung water level niya. So yan po ang uh, gagawin nyo guys kapag yung motor o battery ay ganyang disenyo para hindi agad masisira at masayang ang inyong pera, no?
Okay.
At makatipid pa kayo guys. Check nyo lang ang level ng inyong uh, battery. At dapat is condition yung charging niya guys. Para agad uh, babalik ang kanyang condition kahit hindi na, hindi nyo na ipa-charge sa mga battery charger.
Okay.
Baka may magtanong kung anong dapat ilagay sa mga maintenance na battery. Pwede distilled water, pwede rin battery solution. Depende na sa inyo guys, no, kung anong available na makita nyo sa inyong lugar.
Okay.
So, sa sana, sana sa video ito ay dagdag ka naman sa mga baguhan pa lang at ngayon pa lang sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Ride safe. God bless. Ayos.